I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Grabe nga talaga at lantaran na ang relasyon ng ating Donny at Belle Mariano na kung saan pinapakita talaga sa social media kung gaano nga talaga sila kasweet sa isa't isa. At marami nga talaga ang humimlay sa bawat larawan na binahagi nga ng ating Belle Mariano kagabi. At talaga namang ito nga ang parents ng ating Donny ay hindi nga lang pumuso rito kundi nagkomento rin. At talaga namang kilig na kilig nga sila sa ating couple. Lalo-lalo na nga ang larawan na ito ng ating Belle at Donny Pangilinan. At hindi na nga rin sila makapaghintay at excited na nga rin sila dahil mamaya na nga sa Netflix ang Can't Buy Me Love. Pero ito na nga guys ang komento ni Tito A at Mami Maricel sa post ng ating Belle Mariano na ayon nga dito, congrats pero naman lakas ng tama. At ayon naman kay Mami Maricel, excited for this dahil marami na talaga ang nag-aabang dahil mapapanood na nga natin ang Can't Buy Me Love sa Netflix at sa Lunes naman sa teleserye Primetime Bida. Grabe nga talaga at approve na approve na talaga itong ating Belle sa pamilya ni Donny Pangilinan na umani pa nga ito ng maraming komento at talagang nagtre-trending na sa social media. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update sa ating Donny at Belle sa mga susunod na araw pa.